So ayan guys, galing kaming bayan at nagutom kami. Nadaanan namin itong parisan. Ayan, kumain kami. At yan, naku, pagkatapos namin kumain, yan, inabot tuloy kami ng malas. Ayan, naplatan kami. Eto ngayon kami ngayon sa kay Kuya. Nagpapavulcanize. Ayan, hinahanap niya, kinatanggal niya ngayon ang interior. Papalitan daw ang tubig ni Kuya kasi hindi niya makita yung butas ng interior.
No?
Meron? Pwede palang mangyari yun.
Alin?
Yung maalis, ano, para mukhang flat siya.
Ilaw. Kaya tumigil ka. Ba't nga bomba ko kung hindi malanasingaw? Ay, ah. Laki mo hindi. Hindi na kailangan tayo.
So yan, tapos na ang ating pagpagawa ng motor. So biyahe na tayo pauwi sa aming bahay. So pagmasdan nyo ang aming mga tanawin dito.